Aries, maging alerto ka sa gabi sa paglalakad, at pagsakay sa mga pamasaherong sasakyan ng makagawa ka kagad ng maayos na pamamaraan. At sa pera ay huwag ka maglalabas ng malaking pera pag malapit ng gumabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, umiwas ka muna na matagal na paliligo, lalo na sa gabi at madaling araw. At umiwas ka sa mga tao na nagdadala ng chismis, madadalan ka niya ng bad enerhiya sa kalusugan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging mahinahon ka at huwag kagad magagalit ngayong araw para hindi ka madalaw ng kamalasan, at umiwas ka sa alak at mabusog sa pagkain sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil uutangan ka lang at baka hindi ka na bayaran, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, hangga't kaya mo ay maging maunawain ka sa ibang kausap ngayong araw, nang wala kang mailabas na kakaibang salita na magpapalungkot sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Virgo, maging maingat ka sa lansangan sa paglalakad, at maging maingat ka sa mga gamit mo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, pag-iingat para sa iyo sa mga taong mahilig mag-angat sa sarili, baka makuha niya ang iyong tiwala, at makapaglabas ka ng pera na mahihirapan ng mabalik, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Scorpio, umiwas ka muna makisama sa mga usapang may kinalaman sa pera, na pwedeng kang kumita sa mga madidinig mo, pero ang senyales ay problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, mag-ingat ka sa pagtawid at paglalakad ng mabilis, lalo na sa lansangan, at huwag basta-basta ka magbabuhat ng mabibigat ngayong araw. Alagaan ang kalusugan, ang signos na sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw, kung mabilis na ikaw at magagalit, o lalayasan mo ang kausap ay mawawalan ka ng pagkakataon para kumita ng maayos na pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging maingat ka at maging wise, dapat ang kaisipan, at huwag ka basta aayon sa gusto nila, dapat ay ikaw ang masusunod, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig magyabang na tao, dahil baka ikaw ay mapagalit ng wala sa oras, at kalusugan mo ang manganib, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.